May hinahangaan ka ba? Gustong-gusto mo na siya, pero paano yan? Unbeliever pala. Marami nga sa mga single Christian ngayon na mabilis ma-attract sa kanilang opposite sex. Kaya lang, ang problema nga ay kadalasan naa-attract sila sa mga unbeliever, tulad ng iba na nasa ibang religion o ibang Diyos. Paano ba masosolusyonan ito sa tulong ng mga salita ng Diyos? Ngayon ay magbibigay ako ng limang Bible verses na makakatulong sa inyo na magdesisyon kung ano ang dapat gawin kapag nasa ganito kayong sitwasyon. Ang una ay makikita sa Psalm chapter one verse one, Blessed is the one who does not walk in step with the wicked, or stand in the way that sinners take, or sit in the company of mockers. Ang pangalawa naman ay nasa First Corinthians chapter five verse eleven. But now I am writing to you that you must not associate with anyone who claims to be a brother or sister but is sexually immoral or greedy, an idolater or slanderer, a drunkard or swindler. Do not even eat with such people. Ang pangatlo ay makikita sa Proverbs chapter thirteen verse twenty. Walk with the wise and become wise, for a companion of fools suffers harm. Ang pang-apat naman ay makikita sa First Corinthians chapter fifteen verse thirty-three. Do not mislead, bad company corrupts good character. At ang pinakahuli ay makikita sa Second Corinthians chapter six verse fourteen. Do not be yoked together with unbelievers, for what do righteousness and wickedness have in common? Or what fellowship can light have with darkness? Kung maaga pa, huwag mo nang pumasok sa mga relasyon. Dapat hindi magbase sa emosyon o feelings mo, kundi magbase sa kalooban ng Diyos. Malalaman mo na siya na ang kalooban ng Diyos pag may kapayapaan ka sa puso at isip mo. At yun po ang nasa loob ng videong ito. Ako po si Kuya Pikot. Naway may napulot kayong aral at na-bless kayo. God bless and shalom po sa inyong lahat.